Magandang umaga po, mga kalaki. Ngayon po ay October 19 at syempre po 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 po ng umaga ang ating ibibigay sa mga lucky followers na nakatutok po rito araw-araw. Kunin niyo na po ang inyong listahan. Ito na po ang 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa China, 193, Singapore, 726, Texas, 851, Hong Kong, 304, Sweden, 527, Dubai, 813, Malaysia, 906, Taiwan, 220, ano to, Thailand, 314, Philippines, 719, India, 386, New Zealand, 625, Australia, 134, ano to, Mexico, 721, Canada, 048, Greece, 516, Israel, 097, Las Vegas, 139, Saudi, 820, Japan, 465, at Italy, 706, Germany, 130, at Korea, 553. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon po, ang alas 8 ng umaga, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha. Para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Okay, claim it, mananalo tayo ngayon. Good luck!